How many 50 up measurement that will pass out of the 79?
That's a big if. That's presumptuous. We never passed the Lagare Version of that ordinance.
That is not presumptuous.
We passed the Balieke version.
We go to the original.
Order, order. Recess for 1 minute. Let the head school.
Bugat ang nahimong bayluanay ug komento ni Konsihal Attorney Dominador Lagari Jr. ug Attorney Jose Edmar Yumang asa nahimong hinungdan usab sa pag-exit ni Konsihal Attorney Lagari sa 52nd regular session sa Sangguniang Panlungsod. Human kini sa privilege speech ni Councilor Attorney Frobelcan Balieke kalabot sa mga rason sa pag-amenda sa Transport Ordinance nga wala giuyunan sa kasamtangang chairman sa Committee on Transportation.
Sa kini kapamaagi aron mapugos og apil sa kooperatiba ang mga drivers, dugang pa sa exemption sa 50-inch body size sa mga miyembro sa co-op. Kini aron nga madayon ang ilang gusto nga e-trike nga mo'y muhatod sa pag-phase out sa traditional tricycles nga hugot ginababagan ni Atty. Kan Kasarigan ug nga nagduso na kita og resolusyon niini.
Ang nahimong privilege speech ni Kagawad Balieke gitubag usab dayon ni Kagawad Lagare nga ang mga revision sa majority resulta sa gamayng ihap nga inisyal na tugutang ma-renew ang prangkisa.
Whose duty it is to correct that mistake? Not me. I am not your troubleshooter. I am not willing to undo what you did. Kayo ang gumawa ng gusot, matuto rin kayong gumawa ng sarili ninyong lusot.
Sa taho sa Public Safety Office, kon PSO Gensan, nakadawat na sila og 883 nga application sa franchise renewal apan 79 pa lang ang naaprubahan. Usa sa mga rason mao ang standard size sa tricycle. Apan ang gitudlong rason ni Kagawad Lagari mao ang pag-revise sa iyahang version sa franchising guidelines.
Now that the errors are so palpable, mga mali-mali na inyong gipasa, and can no longer be ignored, it becomes so apparent, it is time again to remedy the same.
Nahimong maputi ug makalilibog ang pag-opera ug pagretoke sa Lagare Engineered Ordinance tungod sa kadaghang highly objectionable and questionable provisions niini tungod kay wala man gitarong og himo ug wala gitun-an pag-ayo.
Bisan pa man ang labaw sa PSO Gensan, naglibog na usab kung unsa ang himuong basihan sa pagsukod og pag-evaluate sa mga nag-apply og renewal sa ilahang prangkisa. Tumong lang matud pa nila ang convenience sa riding public.
We will be implementing this.
I don't know how will the approval be done, Madam Chair. Is that just through a simple endorsement to the where will I endorse the approval, Madam Chair?
Gani, takna usab nga botohan kung magpabilin ba isip labaw sa Committee on Transportation si Konsihal Attorney Lagari Jr. o dili ba kaha si Konsihal Attorney Balieke. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.